Filipino 3. Unang markahan, ikatlong linggo, araw 8 paksa. Pagtukoy sa Nagsasalaysay sa Teksto. Magandang araw, mga bata! Handa na ba kayo sa panibagong araw ng pagkatuto? Ngayong araw ay masaya tayong matututo ng bagong kaalaman sa Filipino. Siguraduhin ninyong nakaupo ng maayos, tahimik at handang makinig. Kunin na rin ang inyong lapis, kwaderno at ngiting masigla. Tara, simulan na natin! Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang nagagamit ang mga salitang may tiyak na tuong pangnilalaman, GMRC at makabansa. Natutukoy ang nagsasalaysay sa teksto. Nagagamit ang mga salita na high frequency sa pagbuo ng maikling talata. Nakabubuo ng maikling talata gamit ang payak na pangungusap sa pagpapahayag ng reaksyon sa mga pangyayari sa teksto. At nababasa ng may tatas, may damdamin at tamang bilis ang mga pangungusap. Mga bata, mayroon tayong larawan ng isang tsubibo. Sagutin natin ang mga tanong. Nakakita na ba kayo ng isang tsubibo? Saan natin ito madalas makita? Nakasakay na ba kayo sa tsubibo? Sino ang nakasama mo nang sumakay ka sa tsubibo? Ano ang iyong naramdaman nang sumakay ka sa tsubibo? Hanapin sa mga nakapaskil sa pisara ang mga larawang nagpapakita ng batang nakapulot ng laruan, nakakita ng nagkalat na basura sa daan, nakakita ng mga hugasin sa lababo. Ngayon, sagutin ang mga tanong. A. Ano ang iyong gagawin sakaling mangyari sa iyo ang nasa unang larawan, ikalawang larawan, ikatlong larawan? B. Bakit ito ang kailangan mong gawin? C. Nangyari na ba ito sa'yo? Ibahagi ito sa klase.
Ngayon ay makikilala ninyo ang batang si Del at kung bakit siya kinagiliwan ng mga tao sa kaniyang paligid. Basahin natin ang kahulugan ng mga sumusunod na salita. Subibo, Ferris wheel responsable, maaasahan kapitan, namumuno sa isang barangay barangay hall, lugar ng lokal na pamahalaan, galak, saya hinagkan, hinalikan. Basahin nating sabay-sabay ang kwentong Ang Batang si Del na isinulat ni Virgie T. Takad. Basahin ng buo ang kwento mula sa slides. Pwede rin ipa-roleplay sa klase kung nais mo.
Gamitin ang mga salitang may salungguhit sa paggawa ng modelong pangungusap. Kapitan Barangay Hall, Subibo Responsable. Sagutin natin ang mga tanong. Sino ang batang responsable sa kwento? Ano-ano ang mga gawaing bahay na madalas gawin ni Del? Alin sa mga ginagawa niya ang ginagawa mo rin sa inyong tahanan? Tama ba ang ginawa ni Del na ibigay kay Kapitan Ambo ang pitaka? Sino ang nagsasalaysay sa kwento? Anong mga salita ang nakatulong upang malaman kung sino ang nagsasalaysay? Paano ito nakatulong sa'yo?
Basahin natin ang tulang ito. Si Muning Ako. Pagkatapos, tukuyin kung sino ang nagsasalaysay at isulat ito sa inyong kuwaderno. Isama rin ang mga salitang tumulong sa inyo upang matukoy ito. Basahin natin ang maikling kwento. Si Ana at Ako. Pagkatapos basahin, sagutin. Sino ang nagsasalaysay sa kwento? Anong mga salita ang nakatulong sa inyo upang ito ay matukoy? Ngayon ay tukuyin natin ang nagsasalaysay sa bawat teksto. Basahin ang bawat bilang at isulat ang titik ng tamang. Narito ang mga tamang sagot sa ating pagsusulit. C, B, A, A, C. Salamat sa inyo, mga mag-aaral. Mahusay kayong nakinig, sumagot at nagbasa. Huwag kalilimutang maging responsable at magsabi ng katotohanan sa lahat ng oras.